Yon, kamusta po mga Bosschief? Magluluto nga po tayo ngayon ng tuna carbonara at ito na nga po yung ating mga gagamitin sa ating pagluluto. Iisa-isahin nga po natin ngayon mga Bosschief. Meron nga po tayong sibuyas, bawang, at syempre yung ating tuna na gagamitin. Dalawang can nga po yan, 170 grams white meat tuna po. And then yung sabaw niya po, hindi ko po siya tinapon kasi ihahalo ko po siya mamaya dun sa kanyang sauce. Meron din po tayong butter na panggisa. Sasamahan din po natin ng chicken hotdog at saka ng mushroom. Meron din po tayong chopped parsley at saka grated cheese. At syempre yung ating pong spaghetti pasta. Salt and pepper to taste, cooking cream, at saka nga po itong ating evaporada. Tinanggal ko na po siya sa lata. Nakasalang na rin po yung tubig para po sa ating pasta mga Bosschief. Kaya ano pa pong hinihintay natin? Simulan na nga po natin to. Lagyan po lang natin ng asin yung tubig at saka ng konting mantika. Yun, nabuhos ata. Nagsalang na rin po ako ng isang kaserola para sa sauce. Hintayin lang po natin uminit ng konti mga Bosschief. Then magigisa na nga po tayo. Mainit na nga po yung ating kaserola. Ilalagay ko na nga po yung butter. Tunawin lang po natin siya mga Bosschief. Hininaan ko na nga po pala yung apoy niya. Tunaw na po siya. Ilagay na po natin yung sibuyas. Yan, pwede na po ilagay yung bawang mga Bosschief. Yun, napakabango. Then, una ko nga pong igigisa yung, isasama sa gisa yung hotdog po. Halo-halo lang natin mga Bosschief. Kumukulo na nga rin po yung tubig. Ilalagay ko na nga po yung pasta. Hinihintay ko po talagang kumulo muna yung tubig bago ko po ilagay yung pasta mga Bosschief. Ang sabi doon sa instruction dito sa pasta na binili ko, 8 minutes daw cooking time. Pero orasan natin siguro mga 7 minutes lang. Hahanguin ko na siya. Pero continuous lang tayo sa paghalo para hindi siya magdikit-dikit.
Yan, balikan natin tong hotdog. Ilagay ko na nga po yung mushroom. Halo-halo lang po ulit mga Bosschief. Then, hayaan lang muna ulit natin sila dyan ng mga 2 minutes. Yun, ito na nga mga Bosschief. Ilagay na natin si tuna. Tuna pie. Masarap na tuna pie ng Jollibee. Ayun. Then, halo-halo lang ulit mga Bosschief. Ito, silipin nga natin si pasta mga Bosschief. Ayun. Hindi pa siya luto. Matigas-tigas pa. At ito naman yung ating sauce. Yan. Pwede na pong lagyan ng evap. Nainitan na po sila ng mga 3 minutes. Nalagay ko na po muna yung evap. Yan. Isang lata nga po pala yan mga Bosschief. Nalimutan ko kung ilang ml yun. 300 something ml. Yan, kumukulo na nga po mga Bosschief. Ilalagay na nga po natin yung ating cooking cream. Yan. Yan, ganyan lang po muna. Kalahati. Yun, pwede na po ito mga Bosschief. I-drain na nga natin yung tubig niya.
Pag medyo kumukulo na po siya, ilalagay ko na po yung sabaw ng tuna doon sa lata po. Yan. Yan, halu-haluin natin ulit. Timpla na nga po natin siya ng asin, paminta. Marami pong paminta, mas masarap. Yan, sinasabi ko dyan eh. Saktong-sakto to sa mga okasyon mga Bosschief. Yung mga gustong magluto ng white sauce dyan, lalo na ngayon December po. Kung nagsasawa na kayo sa red sauce na spaghetti, ito po the best. Try nyo na po mga Bosschief. Ngayon lumalapot na yung ating sauce. Konti pa. Then nabubudburan nga po natin siya ng parsley. Tapos isunod na rin natin yung cheese. Yung ginayat natin kanina. Ayan, ilagay na natin. Then, haluin lang natin ulit mga Bosschief. Ayan na. Kumikrimi na nga siya mga Bosschief. Tuna carbonara. Pinoy style. OFW mga Bosschief. <laughs> Then ito na nga po yung panghuli ko mga Bosschief. Lalagyan ko siya ng ganitong butter. Pag natunaw po yan, pwede na po yan mga Bosschief. Okay na nga po yan mga Bosschief. Ihahalo ko na nga po yung pasta natin.
Iyon mga Bosschief! Nakatapos na naman tayo ng pagluluto ng ating Tita Baging ngayong araw na ito. Ito na nga po ang kinalabasan niya mga Bosschief. Tuna carbonara nga po siya. At ito rin po yung ating garlic bread. Sana kung nagustuhan niyo po yung video ko, huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, comment, at pakisubscribe na rin po. Kakain na po ako mga Bosschief. Salamat po ng marami sa inyo. Mag-ingat po kayo palagi.